Kuya, ang una ng pinasinungalingan ni the Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla sa mga alegasyon na mayroong nagplano sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ayon kay Remulla na walang mastermind o kaya ay pinaghandaang operasyon. Pero hindi ito pininiwalaan ni Senador IMEE Marcos bagkus tinawag pa siyang isang smoking gun ng senadora. Sabi ng senadora na ang lantad na pagsisiwalat na ni kalihim ng DILG, Jonvic Remulla, hinggil sa isang Air Corps Group na umano'y nagplano ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa umanong malinaw na smoking gun. Ayon pa sa senadora na nagpahayag ng pangamba at tinawag niyang planado at labag sa konstitusyon na hakbang ng ilang mataas na opisyal ng pamahalaan ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Dagdag pa niya, hindi umano basta chismis ang naturang plano at ang di kapanipaniwalang pahayag ni Remulla ay lalong nagpapatibay sa kinatatakutan ng marami na mayroon ng planong arestuhin si dating Pangulong Duterte kahit hindi pa nailalabas ang warrant mula sa ICC. Ibinunyag din ni Marcos na sa kanyang paunang pagsisiyasat ay lumilitaw na nakapagpasya na ang pamahalaang Pilipino na tumulong sa International Criminal Court sa pag-aresto kay Duterte at nagsimula na ang paghahanda bago pa man ang March 11. Binatikos din niya ang pahayag ni Remulla na binabalewala ang issue na tila chismis lamang. Gayon ang pagsisiwalat ay nagbibigay na mas malinaw na larawan ng umano'y maingat na pinagplanuhang hakbang. Ako si Jong Malapas para sa DZRJ Radyo Bandido TV, kasama mong nagtatanggol sa demokrasya.